Hello, hello, hello! Sa mga taga-Pakil Laguna. Hello sa inyo dyan. Shout out sa mga taga rito, sa mga taga-Pakil. Nandito kami ngayon. Kami sisimba. And syempre, shout out sa mga taga-Pilipinas dyan, saan mang sulok ng mundo. And sa mga nasa ibang bansa, shout out dyan sa Canada at sa ating mga kababayan na nagtatrabaho at naninirahan dyan sa Canada, sa Cambodia. Shout out sa inyo dyan. KSA, shout out sa inyo dyan. Taiwan, shout out sa inyo dyan. United States, shout out sa inyo dyan. Ikaw, ano yung shout out mo?
Shout out sa mga kababayan natin Pilipino.
Okay, shout out daw, shout out, shout out.
Shout out sa inyo lahat.
And shout out din sa aking sarili, Amazing Arob TV. Hi guys, andito kami ngayon sa Pakil, Laguna. Kami ay dito namasyal at diretso na rin kami ng pagsimba sa Pakil, Laguna. Maganda ang church dito. Napunta ko na rin ito nung nakaraan. So pumasyal ulit kami dito at talagang nangilin kami para sumimba. Kami ng mga kasamahan ko. Oh, shout out, shout out.
Shout out.
Ayan, oh, shout out kayo, shout out, shout out. Oh, andito. Tricycle lang ang dala namin mula Lucena hanggang Pakil, Laguna. Kaya naman, apat na katao kami. Bali lima, sama ang driver. Ito, antayin nyo at pupuntahan natin ang kagandahan ng Pakil, Laguna at ang church nito.
Ito ang simbahan ng Pakil. Malimit ang mga namamasyal dito at sumisimba, lalo na yung mga namamanata. Kaya kami na parito ng mga kasamahan ko ay para sumimba. And siyempre, enjoyin na rin ang mga pamamasyal. Pero kailangan muna natin ay manalangin muna sa Panginoon dahil siya ang prioridad kaya namin pinuntahan ito. At ipagpasalamat ang biyayang natatanggap at ang kagalingan binibigay niya sa ating pangangatawan. And ito na kami sa loob ng simbahan. Ang naging problema lamang is tapos na misa. Hindi kami umabot kasi ang sabi nila is ang misa daw dito ay natatapos na 6:30. So dumating kami ay 8 a.m. Kaya ang ginawa namin, nanalangin nila at nagpasalamat sa Panginoon. So after namin manalangin at magdasal, so yung iba naman naming mga kasamahan is nilibot at sumama na rin ako. Nilibot namin ang loob nito. Napakaganda ng loob. Pati mga imahe, buhay na buhay. Napakaganda ng loob ng simbahan. Makikita natin sa labas na Makaluma ang dating ng simbahan sa labas na panahon pa ng Hapon siguro. Hindi ko alam kung ilang years na to. Pero dito makikita mo, napakaganda. At syempre nakasama namin yung isang caretaker dito sa loob ng simbahan. Dito kami pinapasok sa chapel. Nandito daw ang mga original na imahe na magmula pa nung unang panahon. So inakyat na namin to, pinasyalan na namin at para makita ang kagandahan ng loob nito sa second floor. At dito naman sa taas, syempre bago ka pumasok, meron naman ditong papel na pwede ka mag-sign in. So, i-record mo muna yung pangalan mo bago ka pumasok. So, ganoon ang ginawa ng inyong lingkod. Naglista tayo ng pangalan natin. So, after natin maglista, papasok na tayo sa loob niyan para makita natin ang loob. Wow! Eto na. Andito na tayo sa mga imahe na napakaganda. Talagang hindi ka magsasawang panoorin, titigan ang mga imahe na nung una pang panahon. Tama nga sabi ng caretaker na andito lahat makikita. Kaya eto, isa-isa ay nag-cross tayo para ipadama sa kanila na ang pananalig natin ay magpakailanman sa kanila hanggang tayo nabubuhay. Ito ang mga original na imahe ng una pang panahon. Kaya alagang-alaga ng mga caretaker, lalo-lalo na siguro yung mga pari na ating pinaglilingkuran. At talagang napakasarap dito at saka talagang maibibigay mo lahat, masasabi mo lahat ng mga panalangin mo. Napakaginhawa, tanggal ang problema mo. And ito, syempre, hindi naman tayo sinisingil, hindi naman tayo pinupersa na mag-alay. Syempre, bilang isang tao, Kristiyano, karapatan lang natin magbigay ng isang pamamaraan na makakatulong tayo, lalo na sa mga simbahan na ganito. Kaya after nun, nagawa na namin manalangin, makatapos na kami sa aming mga pinuntahan. At ito naman, nandito na kami sa labas, going naman kami pa uwi. So, pinagmasdan ko muna ang labas nitong Pakil na to. So, after nyan, babiyahe na tayo. Papunta naman tayo ng Lucban. So, doon naman kami magla-lunch.
Dire-diretso na tayo. Lucban na ang ating ticket.
Sarap ng ulam. Na Pagsanjan. Uy, pagkatapos sa Pagsanjan ay may dadaan pa tayo.
Cavinti.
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 Pwede na tayo pumasok dyan. Hindi, walang bantay. Diretso. Bayad 10. Buti may 10 ka dyan.
At eto na tayo mga ka-amazing. Nasa loob na tayo ng Lucban. Ito ang kamay ni Jesus. Eh, syempre, dito natin pinark yung ating sasakyan. So, maglalakad lang tayo papunta sa ating pagtatanghalian kasi andun ang magandang pwesto, malamig pa. So, pagka tayo ay namamasyal o sumimba tayo dito sa Lucban, meron talaga pahingahan. So, kami galing naman ng Pakil. Open kami dito sa Lucban. Mamahinga. So, meron ditong magbibigay ka ng entrance na 50 pesos para dito sa parang cottage na to. So, pwede ka na mananghalian dito. Sama-sama na ang buong pamilya mo. Lahat dito may kanya-kanyang pwesto para makapananghalian na. So, ito, nagpe-prepare na kami ng aming pagkain. So, kanya-kanya kami dito ng pwesto. Hindi na kami nagdala ng nilutong pagkain. So, bumili lang kami sa tindahan. Bumili kami ng bopis. Ito ay isang lechon kawali at saka isang Bicol Express. Medyo maanghang talaga yung Bicol Express pero napakasarap naman. Eh, otherwise ay ang kinain ko lang naman is sili. <laughs>
Oh, Bicol Express. 60 pesos din ang yan. Okay na. Naman ang sunod. Okay, oh, kulang pa rin ito. Okay na. Okay na natin pagka halimbawa ay ano, kasi masyado sobra. Chicken pa. And syempre, ang masarap na sili. Ito ang pinakang paborito. Sili ng Bicol Express. Ayan, may chicken pa.
Okay, let's eat. Mga ka-amazing, kain na kayo. And syempre, salamat din sa panonood ninyo. And sana dire-diretso pa panonood ninyo at huwag po kayo makalimot na mag-subscribe and so bye-bye. Update update lang po tayo mga ka-amazing. And syempre, huwag niyo kalimutan din mag-comment. Bye mga ka-amazing. God bless sa inyong lahat.